Maraming kuwan na, no?
Sabi.
Wala, lubog na rin eh. Hindi na nakasikaso. Wala ang bunga. Ayun. May saging. May dalag siguro yan. Dan ilog dyan ano.
Oo.
Bakas ng tao eh. Ayun pala, ayun oh, mabunga oh.
Ano?
Pwedeng pahalawan ito.
Pwede ho are. Ito na alam kung magkano.
Magkano kaya ang kalamansi?
Naman sino yan.
Mabili ng power. Sa klaseng may napunta ditong kambing, anong hayop? Paldak eh.
Paldak eh.
May bunga eh.
Yung masasait eh.
Ha?
Meron nang masasait.
Hmm. May padali kay Arche. Ay, nahihinog! Kadamay! Maraming bunga.
Siguro sa mga bata puno ko dyan sa dulo.
Mabili ng power.
Madami ho are.
Oo. Oo.
Gubat na rin pala dito.
Pang ano din, pambili ng ulam. Ay no, gubat.
Gubat lang.
Hmm. Ay, gubat na din eh. Hindi na makakalapit din eh. Pero ang daming bunga oh.
Dami ho. Dami bunga.
Hmm. May pasalida. Nahihinog na eh. Magkano kang laban ngayon?
Hindi ko rin alam eh.
Matanong sa dalawa ni Naubet. Magkano ang labanan? Eh, sayang naman. Ay, ingat dyan, baka may ahas.
Ang ganda ito dati eh. May edad na rin ang puno ng kalamansi. Daming bunga. Hindi masyadong kita, di kasi kulimlim. Ayan. Bunga ng kalamansi. May mga bunga din. Yun, marami ito. Ito, kasi ito, maraming bunga. Kailangan tsatsagain panguhanin ito. Pag hindi matyaga mamimitas eh. Lalo't kung matilas yung uod, makati. Dati kasi namimitas din ako niyan eh. Noong kabataan ko pa. Katulong ako ng nanay ko sa pamimitas. Halip na iupa namin, kami na namimitas. At sa muli na po muling na the next video po. Salamat po. Thank you po, thank you.